Paalala, ang kabanatang ito ay naglalaman ng mga patunay ng pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ sa katotohanan. Sa ating paglutas sa mga misteryo sa likod ng salaysay na ito, ihanda niyo ang inyong mga sarili. Buksan ang inyong isipan sa rasyonal na diskurso. Hayaan niyong ilakbay namin kayo sa mga hawak na patotoo. Ihanda ninyo ang inyong mga sarili dahil panahon na para mapakinggan at bigyang daan ang boses ng Krusado.
Sa paglipas ng mga taon, ang mga kwento ng kababalaghan at mga himala ay patuloy na nagbibigay inspirasyon, pag-asa at nagpapatibay ng pananampalataya ng mga tao sa Diyos. Sa ating episode ngayong araw, ating tatalakayin ang isa sa mga kahangahangang karanasan at kwento ng ating kapatid sa pananampalatayang ito, Crusaders of the Divine Church of Christ. Ito ang kwento ng kababalaghan at pag-asa na maghahatid sa atin sa isang mas malalim na pag-unawa sa kapangyarihan at kabutihan ng Diyos Espiritu Santo, ang ating Ama, Monsignor Doctor Rufino S. Magliba. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Donabel Sagusio, ang inyong Editor-in-Chief mula sa C M R Palawan Archdiocese. Isang tapat na tagasunod, tagatupad at mananampalataya sa ating Ama, Monsignor Doctor Rufino S. Magliba. Ngayong araw, tayo ay magkakaroon ng isang espesyal na episode kung saan ay tatalakayin natin ang isa sa di mabilang na kwento ng kababalaghan ni Apo Lakay. Kasama natin ang isang espesyal na panauhing tagapagsalaysay, si Chief Pancho Matilla mula sa Panitian Chapter, Quezon, Palawan.
Magandang araw po sa inyong lahat. Lalong-lalong na sa ating Ama ng Diyos na buhay, Diyos Espiritu Santo, Monsignor Doctor Rufino S. Magliba, sa ating ina ng ating pananampalataya, Ina Nuestra Señora Cecilia Villena Magliba, at sa ating punong administrador, Prince Estrelito B. Magliba, at sa kanyang pamilya. Sa ating nag-iisang prinsesa, Princess Lourdes Magli, Villena Magliba Andres, at sa kanyang pamilya, at sa lahat po ng bumubuo ng Royal Family, ako ay bumabati ng isang mapagpalang araw sa kanilang lahat. Gayon din po sa lahat ng ating manonood at tagapakinig. At siyempre sa iyo, Madam Donna. Ako si Chief Pancho Matilla, anim na po taong gulang mula sa Panitian Chapter, Quezon, Palawan. Isang akong honor guard, kasalukuyang provincial chief sa probinsya ng Palawan. Isang karangalan ko po ang makasama sa inyong programa at salamat sa pagkakataon na mabahagi ko ang aking karanasan.
Maraming salamat po, Chief Pancho. At nariyan din po ang ating espesyal na bisita, sina Reverend Father Rodel Opredo, ang nakatalagang pari sa Panitian Chapter, at Monsignor Ric Samoy, ang kasalukuyang O I C Archbishop ng Palawan Archdiocese.
Isang uh, mapagpalang uh, umaga po sa ating lahat. Mga minamahal na mga kapatid, una sa lahat, ako ay nagbibigay ng uh, pinakamataas na pagpupugay at pagpupuri sa ating Ama, Apo Monsignor uh, Doctor Rufino S. Magliba, gayon din sa ating mahal na ina, ang ating ina, Nuestra Señora Cecilia Villena Magliba, at sa lahat ng bumubuo di Royal Cabinet sa pamumuno po ng ating uh, punong administrador, Prince Doctor uh, Estrellito B. Magliba, sampo ng kanilang uh, mga mahal sa buhay. Sa oras na ito, ang uh, Palawan Archdiocese ay uh, maglalahad ng uh, isang kwento tungkol sa Works and Wonders ni Apo Monsignor Doctor Rufino S. Magliba.
Maraming salamat po, Apo Samoy, um, Father Opredo.
Mapagpala at masaganang buhay po, Madam Donabel, lalo na po sa ating mga taga-subaybay. Uh, una, sa ngalan po ng ating Ama, Monsignor Doctor Rufino S. Magliba, ang Diyos Espiritu Santo, sa ina ng ating pananampalataya, Ina Nuestra Señora Cecilia Villena Magliba, at sa ating kagalang-galang na punong administrador, Princess Estrellito V. Magliba, sa kanyang mga pamilya, sa lahat ng mga T R C ay akin pong ipinapabot ang pagbati ng magandang araw at masaganang buhay po sa kanilang lahat. Lalo na po sa mga sumusubaybay sa ating programa, sa mga kapatid natin sa pananampalataya, kumusta po kayong lahat at naway ang pagpapala ng Panginoon ay sumaatin higit po sa lahat. Sa inyo, Madam Donabel, sa ating kagalang-galang na O I C Archbishop Apo Ric Gisamoy, at sa ating kasamahan si Apo Chief uh, Pancho Matilla, magandang umaga po at masayang makasama sa pagtalakay ng ganitong mahalagang mga paksa.
Maraming salamat po, Father Opredo. Simulan po natin ang ating pag-uusap sa kwento na ibabahagi sa atin ni Chief Pancho Matilla. Um, Chief, maaari mo bang um, ibahagi sa amin ang iyong kwento noong taong two thousand three sa araw ng Semana Santa?
Oo, siyempre no taong two thousand three, Semana Santa, noon alas diyes ng umaga, kami nagtipon-tipon para sa isang meeting lahat ng Honor Guard kasama na si National Chief Juan Pilarta. Tapos ang aming pagpupulong, nagkaroon kami ng pagkakataon na magma-, magkapagmano kay Apo Monsignor Doctor Rufino S. Magliba. Noon ko rin nasaksihan ang isang hindi pangkaraniwang pangyayari.
Ano nga ba ang iyong natuklasan o nasaksihan?
Pampito po, pampito ako sa pila noon nang makita ko na mahaba ang kanyang buhok at puti ang kanyang balbas at butas ang kanyang mga kamay at paa. Di na ako nag-atubiling lumuhod at dumapa at aking hinalikan ang kanyang paa at humingi ako ng kapatawaran. Patawa, patawarin mo, Ama, ang aking mga kasalanan. Tinitigan po niya ako at kinurusan ang aking noo. Anak ko, ingatan mo ang iyong nakita.
Talaga nga namang um, isang kahangahangang karanasan. Apo Samoy, um, ano po ang inyong opinyon o paliwanag sa nangyaring ito?
Thank you po, Madam. Ito po ang uh, nagpapatunay ng katotohanan dahil ayon sa sinabi ng ating Panginoong Jesucristo sa banal na aklat, sa aklat ng San Juan sa Kabanata apat, talatang apat na pung walo, malibang kayo'y mga kakita ng mga tanda at mga kabalaghan, ay hindi kayo magsisipaniwala sa anumang paraan. Dahil sa kapangyarihan at kabalaghan na nakita ng mga mata ng mga tao na minsan ay nag-aalinlangan sa paniniwala at nagnanais pa na makakita ng palatandaan na si Ama R S M ay totoong Diyos. Mapalad ang mga taong uh, nakamalas ng mga ganitong uri ng pangyayaring ginawa ng ating Ama R S M, sapagkat ang mga ito ay naglalaman ng mga turo o aral ng pagmamahal, habag at pagpapatawad. Ang mga pagkasaksi sa ganitong mga himala o kababalaghan ay ma- maaring magdulot ng maraming pagpapala gaya ng una, yung uh, inspirasyon. Ito ay nagbibigay ng inspirasyon sa mga tao upang uh, mamuhay ng pagpapahalaga at pagsusumikap upang maging uh, mas mabuting membro o individual. Pangalawa, pag-asa. Ang mga ganitong pangyayari ay nagbibigay ng pag-asa sa mga nagdurusa, nawawala o nangangailangan. Ito ay magdudulot ng uh, aliw at pampatibay loob sa mga dumaranas ng mahirap na hamon ng panahon. At ang panghuli, espiritual na paglago. Ang pagsaksi sa mga ito ay uh, magpapalalim ng pananampalataya at pangunawa sa pag-ibig ng ating ama R S M at masigit na ugnayan, paniniwala sa ating Ama. Kaya't ang mga ganitong pangyayari ay maituturing na malaking pagpapala mula sa ating Ama, Monsignor Doctor Rufino S. Magliba.
Maraming salamat po, Apo Samoy, sa inyong paliwanag. Um, Chief, matanong ko lamang po, ilang taon po kayo nang nagsimula po kayong maging miyembro ng Krusado?
Kung di po ako nagkakamali, taong nineteen ninety-one nang pumunta si Apo Lakay sa Palawan. Pero hindi pa ako membro noon. Taong nineteen ninety-two ay nagsimula na akong magsimba sa Krusado. Dalawang beses akong pumunta sa San Fabian noon. Taong nineteen ninety-four ay nagpamimbro na ako na pananampalatayang Krusado. Bali, thirty years old ako, madam.
Ah, bali ilang taon po kayo noon, Chief, nang natuklasan po ninyo ang kababalaghang ipinakita ni Apo Lakay?
thirty-nine years old ako noon, madam.
Okay, so balik po tayo sa kwento nyo, Chief. Um, pagkatapos po ninyong uh, magmano kay Apo Lakay, ano po ang inyong ginawa? Um, tinanong mo, mo po ba ang inyong mga kasamahan kung nakita rin nila ang kakaibang anyo na ipinakita ni Apo Lakay?
Pagkatapos noon, tumayo ako, umalis na ako sa hindi kalayuan. Sinulyapan kong muli si Ama R S M. Nakita kong bumalik na siya sa dati niyang anyo. Tanong ko sa aking mga kasamahan kung mayroon silang napuna kay Apo Lakay. Ngunit tanging ako lamang ang nakakita ng kakaibang kababalaghan mula kay Ama.
Tunay ngang kahanga-hanga at mapalad po kayo, Chief Pancho. Um, matanong ko lamang po ulit, Chief, um, ano po ang naging epekto ng pangyayaring ito sa inyong pananampalataya at sa inyong paglilingkod bilang isang honor guard?
Ang pangyayaring ito ay lalong nagpatibay sa aking pananampalataya, paniniwala na si Apo Monsignor Doctor Rufino S. Magliba ay isang tunay na Diyos, kinatawan ng Diyos Espiritu Santo, at sa pamamagitan nito patuloy akong naglilingkod ng buong katapatan bilang isang honor guard, membro ng Krusado na may pananampalataya at paggalang sa mga pinuno ng ating simbahan.
Isa pong uh, napakagandang paglalahad. At kayo naman po, Father Opredo, um, bilang isang pari, um, paano po ninyo naisasalin ang mga ganitong karanasan o pangyayari?
Uh, thank you po. Bilang isang pari na alagad po ng ating ama, Monsignor Doctor Rufino S. Magliba, ang uh, Banal na Espiritu Santo, ay akin pong itinuturo sa mga membro ang kahalagahan ng ating pananampalataya, lalo ng pagtitiwala sa mga biyaya ng ating Ama. Ang mga ganitong pangyayari ay nakasulat din naman po sa Biblia na lahat ng panukala ay may kapanahunan sa silong ng langit. Kaya sa panahon po ni Ama R S M, ang Espiritu Santo na ipinapahayag ko po sa mga nananampalataya sa ating Ama na natural lamang po na magpakita ng kapangyarihan at kababalaghan ng Diyos sa tao. Dahil ganoon din po ang ipinakita ng Diyos Ama noong unang panahon na upang siya ay paniwalaan na tunay at nag-iisang Diyos na makapangyarihan. Dumating ang kapanahunan ng Diyos Anak na si Jesucristo na siya rin po ay nagpamalas ng kapangyarihan, lalo na yung paggagamot at pagbuhay ng mga patay at iba pang mga kababalaghan na nangyari noon. Kaya naman po sa panahon naman ng Diyos Espiritu Santo ni Ama R S M, siya po ay nagpakita din ng mga palatandaan, nagpakita ng mga kapangyarihan, kababalaghan upang siya ay paniwalaan na tunay na Diyos na makapangyarihan sa atin pong kapanahonan ngayon. Kaya ang pagbabagong anyo ng ating Ama, Monsignor Doctor Rufino S. Magliba, ay nagtataglay po ng mga mahalagang kahulugan at mga aral para sa ating mga anak na katulad po ng una, yung ang banal na kalikasan ni Ama R S M. Na ito po yung kaganapan na nagpapakita ng banal na kalikasan ng ating Ama R S M bilang tunay na Diyos at Espiritu Santo. At ang ikalawa naman po ay yung makalangit na kaluwalhatian, na ang ibig po sabihin ang pagbabagong anyo ng ating Ama, Monsignor Doctor Rufino S. Magliba, siya po ay nangangahulugan ng makalangit na kaluwalhatian na naghihintay sa mga nananampalataya. At ito po ay nagsisilbing mapagkukunan ng pangpatibay ng loob at pag-asa ng mga naniniwala sa Diyos Espiritu Santo. At ito po yung panghuli, yung pananampalataya at pagtitiwala.
Na ito po ay itinuturo ng pangyayaring ito ang kahalagahan ng pananampalataya, ang pagtitiwala sa ating Ama, Monsignor Doctor Rufino Magliba, na kahit na po tila mahirap unawain o ipaliwanag ang kanyang nais iparating. Sa kabuuan, ang mga kababalaghan na ginawa po ng ating Ama R S M ay tumutulong upang mas lalo pang tumibay at lumalim ang atin pong pananampalataya, ang ugnayan sa Kanya na nagpapatunay sa Kanyang pagka-Diyos, nagpapatunay na si Apo Monsignor Doctor Rufino Magliba ay totoong Diyos na siya po ay nasa anyong tao.
Maraming salamat po, Father Opredo, sa napakalaman na pagpapaliwanag. Bago po tayo magtapos, um, Chief Pancho, mayroon po ba kayong mensahe o payo para sa ating mga manonood at tagapakinig?
Sa lahat ng ating mga manunood, tagapakinig, at sa lahat ng miyembro ng pananampalatayang Krusado, patuloy tayong mananampalataya at pagtiwala sa biyaya ng ating Ama, Monsignor Doctor Rufino Magliba. Huwag nating kalimutan ang mga karanasang nagpapatibay sa ating pananampalataya at maging huwaran sa ating paglilingkod, sa ating pagsim, pag, sa simbahan at sa ating kapwa. Maraming salamat po.
Kayo naman po, Father Opredo, um, ano po ang inyong mensahe para sa ating mga manonood at tagapakinig?
Thank you po ulit, Madam Nona. Ang mensahe ko po ay nararapat po natin na ating pag-aralan ang mga kagilagilas po na karanasan ng mga taong nakasaksi sa kapangyarihan po ni Apo Lakay o Ama Monsignor Doctor Rufino Magliba na kung bakit po papaanong maging, naging mas matibay ang kanilang paniniwala na si Apo Lakay ay Diyos sa anyong tao. Ang pagsusuri po at pag-aaral sa kinaaniban na relihiyon ay mas mainam upang mas maliwanagan po ang tao. Wala pong ibang makakagawa ng gaano, ganoong kapangyarihan kundi Diyos lamang. Ang kapangyarihan po na nagtatag ng relihiyon at palatandaan ng pagka-Diyos ay atin pong makikita kay Apo Monsignor Doctor Rufino Magliba.
Maraming salamat po, Father Opredo. Um, kayo naman po, Apo Samoy, ano po ang inyong mensahe para sa ating mga manonood at tagapakinig, lalong-lalo na po sa ating mga kapatid sa pananampalatayang ito?
Uh, salamat pong muli, Madam. Ang inyo pong uh, natunghayan at narinig ay isang personal na testimonya na nagpapatunay ng kapangyarihan at kabalaghang ginawa ni Apo Monsignor Doctor Rufino S. Magliba na kailanman ang kapangyarihan uh, kanyang uh, pinakita ay hindi kayang gawin ng isang uh, pangkaraniwang tao, kundi Diyos lamang ang nakakagawa. Sa madaling sabi, si Apo Monsignor uh, Doctor Rufino S. Magliba ay tunay na Diyos na siyang kinatawan ng Diyos Espiritu Santo. Maraming salamat.
Maraming salamat po, Apo Samoy, um, Chief Pancho Matilla at Reverend Father Rodel Opredo sa pagbabahagi ng inyong mga kaalaman at karanasan sa ating um, podcast ngayong araw. Sa pagtatapos ng episode na ito, umaasa kami na naging makabuluhan at nakapagbigay inspirasyon ang kwento ni Chief Pancho Matilla at ang kanyang karanasang makakilala kay Apo Lakay. Naway naging paalala sa atin ang pangyayaring ito na sa bawat pagsubok at hamon sa buhay, mayroong isang mapagmahal na Diyos na um, nag-aalaga at nagbibigay sa atin ng gabay. Ang pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya ang nagdadala ng liwanag sa gitna ng dilim at nagbibigay lakas sa ating mga puso. Sa lahat po ng ating mga manonood at tagapakinig, maraming salamat sa pagtutok sa ikasyam na episode ng ating programa. Hanggang sa susunod na pagkakataon, muli ito si Donabel Sagusio at ito ang C D C C P I Podcast, ang Timek ti Crusado. Magandang araw at mabuhay po tayong lahat.